Na po si Kuya Potpot. Oh. May sinasabi si Kuya Potpot. Kumusta yung biyahe?
Grabe. Kalahating araw.
Sino kasama niya?
Ito, kasabay namin sa terminal ng bus ng Cubao, apat na E D S A supporter.
Ah, mga E D S A supporter. Diba? Yan na po si Kuya.
Shout out! Si Lorne.
Atay, balita ko, ano, nagkaaway
Hindi naman kayo nagbibideo.
Dito na si Ali.
Ano, maupo na kayo doon, oh.
Kaya mo yung mga nangaaway sa
Ah, si,
Upo na nila yung mga table.
akin.
si Ali.
Hayaan na lang natin yun.
Si ate.
Kaya mo.
Ni! Ni!
Uy, si ano pala to?
Kaya nga eh. Kaya mo, pati na mo, walang views ay.
<laughs> Si Teresa Ali.
Pagbigyan mo na.
Oo.
Bakit?
Nakagaya mo ano.
Hayaan na natin sila.
Kadwang.
Kaya nga.
Ah, ito.
Dali mo na lang doon. Ayan si Mama Odang.
Shout out!
Dapat naligaw ka, Vilma. Di ba nasa Pampanga ka?
Ang sama ng salubong.
Naligaw. Nandiyan na pala si Mayora.
Ang, ang,
Ay, alalahanin mo, Kuya Potpot, nag-iisa ka dyan.
ang sama ng salubong kay Vilma, oh. May sinasabi.
Hoy, kinakamusta ka?
Ah.
Tess Gloria.
Close kami, no? Huwag ka mag-alala. Shout out mo dito. Dali.
Shout out. Ah. Ma'am Gloria, andyan na po si Rhoda. Ayan, no, sa live sa vlog niya to. Ayan, shout out po, Ma'am Tess.
Oh, di ba? Close kami nun. Close kaya? Oh, hindi nakasagot.
Tara, doon na tayo.
Close. Itabi natin si Joy. Oh, Joy, dito ka.
Oo, tabi natin si Joy. Joy, dito ka, Joy.
Team Brooks na ako eh.
Para kasama natin si Joy.
Team Kalingap tayo. <laughs> Team Kalingap tayo.
Ay, si Mama Jem.
Sige lang, sige lang.
Dito si Joy, katabi namin.
Si Joy, andito si Joy. Dito kaya. Ay, wala nang upuan. Diyan.
Kasama namin si Joy sa table.
Ayun, ayun na, meron pa. Ate Kat, doon na.
Ayaw niyo dito sa katabi ko? Ayun.
Dito.
Ayan, oh, hello.
Ayaw mo lang ako katabi.
Oh. Dito tayo kay Joy.
Ga, malamig dito ga.
Tayo sa mga may, may mangga kasi.
May ano, may,
Sana, sana all, ayaw matunaw ang kagandahan. <laughs> Oh.
Ayaw nila.
Ay, oo, bayaan niyo ho yun. Huwag niyo isipin ko sa siya po.
Huwag niyo, huwag niyo pong masyadong alalahanin si Kuya Red, Mama Gemma.
Hayaan niyo siya sa buhay niya.
Ayaw nga po nun itinatabi ni, ano, ni Ate Lorne.
Maghahanap buhay din daw yun.
Malaki na po siya, kaya niya na sarili niya.
Ganda.
Si Kuya Potpot, huwag niyo itabi dito.
Ay, ang ganda oh. Grabe, ang ganda ni Teacher N, oh.
Ay, grabe.
May bago, may ano eh, in love ay.
May ar- may artist pa.
Ay, in love. Ay, grabe, may news.
Shout out.
May news. Viral. May ano, may bagong
Ganda, oh.
In, in love, in love pala, in love.
love, love, may bagong love. Ano sinasabi ni Kuya Potpot?
In love yan.
In love ka daw, Teacher N. In love sila.
Teacher N, may sinasabi si Kuya Potpot.
Sigaw ni Kuya Potpot.
May sinasabi si Kuya Potpot.
Teacher N, in love ka daw. Sabi ni Kuya Pet Potpot.
Di ba, pre, looking fresh, di ba?
May bagong ano, may bagong pag-ibig.
May bago, may bago.
Oh, may bago.
May ma- marites talaga si Kuya Potpot.
Hindi hindi ba yung luma pero bago?
Ah, hindi luma.
Ah, hindi luma. Bago talaga.
Yan na, bago, bago.
Wow, bago.
<laughs> Marites baga.
Marites baga to.
Mo, nakikialam ka para amin dito. Ang ganda-ganda na nga ng upo namin dito.
Tinatanong ko kung okay ka lang dyan.
Ay, tingnan mo, na, nang paypay pa nga ako. Ay, ibig sabihin, okay, okay.
Pero pansinin mo siya, kada alis lang daw magkakilay siya.
Ah, hindi. Saka, magka, pag may okasyon, saka lang tayo gumaganda ay.
Kala maga.
Ha? Sa tingin mo, maga maganda ka na sa lagay na yan?
Oo, katulad mo, o, tingnan mo. Ay, oo, tingnan mo. Ang ganda ng hair ko, oh.
Maganda ka na talaga sa lagay na yan.
Oh, slide,
Oo, maganda ako.
Ay, grabe na.
slide ang langaw na, anak.
Grabe ka na.
Ayusin natin yung damit mo. Ayusin natin.
Grabe, grabe ka naman. Uy, ang akala mo sa akin, di ako maganda.
Ganda ng, ang ganda ni Mara Mara, no?
Saktuhan pa lang, saktuhan.
Anong saktuhan?
Grabe. Mag-lipstick ka yung mapula.
Ngayon pala nga ako nagaganito, nagdudunya-dunya na nga ako dito.
Oo.
Akala mo kung ako ay, akala mo kung sino.
Bagay mo man. Bagay man baga tayo. Ay, grabe oh.
Kung nakapag ano pa ako dyan, oh.
Naka B four.
Bihira lang to mangyayari sa buhay ko. Tapos pakialaman mo pa.
Hindi ko pinapakialam. Binibidyo ko nga oh.
Doon, layo, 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 layo mo. Nandito ka pa, pumunta ka dito, ang layo mo.
Ibibidyo kita.
Kami-kami lang dito ay, bakit ka nakialam dito sa amin? Doon ka, doon ka.
Binibidyo kita.
Yaw-yaw na sa
Doon ka.
Ito, andito si Nathan na nagtatago oh.
Kaya alam mo, swerte, swerte sila, ano? Swerte sila.
Lumabas.
Oh, naliligaw daw si July Pauni.
Ang nakaitim. Nakatakin baga, nakatakin. <laughs>
Anong, ano mo?
Ayun oh.
Nakatake si Councilor.
Nakatakin siya. Oh, oh grabe oh.
Maintenance.
Start.
I-zoom natin, i-zoom. Ay, grabe, humarap dito oh.
Ay, grabe, umarap talaga, oh.
Oh.
Torbas ka treatment.
July Paunil. Ayan, nandito na po.
Adi!
Eh, ano ba yun? May tumitili. Akala ko ba barako yun?
Wala man tumili, sismis ka.
<laughs> Wala pala.
Gumagawa ka ng kwento. Issue yan.
Issue. <laughs>
Tumitili-tili, walang bakla dito.
Barako yan, barako.
Walang masabi!
Ganda eh.
Ay, no!
Ay, oo. Oo. Ay, grabe. Hanap ka dun sa mga bodyguard ko.
Ay, ayan na si Go.
Ayun, oh. Ay! Ah!
Masama na ako. Wait lang.
Ay, grabe.
Kuya Nathan! Kuya Nathan!
Sa bodyguard.
Joy, halika dito, Joy.
Hello everyone. Ayan, magandang hapon sa lahat. And uh, we would like to acknowledge the presence of our governor. Ayan, maraming salamat po sa pagdalo. Uh, Governor Dong Padilla.
Gob! Vice Gob! Kuya Bal, Vice Gob!
Acknowledge the presence of our Vice Mayor.
Kuya Bal for Vice Gob.
Ayan, Connie.
Vice Mayor?
O, si ano, Sarion.
Asan? Ay!
Uh, Vice Mayor ng Daet. Maraming salamat po.
Ay, magandang hapon po sa inyong lahat.
Natutuyo yung laway ni ano eh.
Nandito po tayo magbabalik din po yung uh,
Laway niyo.
Tak punasan, takpan mo yung bibig mo.
Punasan mo, punasan.
umaga, magandang tanghali para sa inyong lahat kasi ang manonood po nito ay uh, sa iba't ibang bansa.
Ano, bodyguard?
Mayor na si Vice Mayor Juan
Mga kasama po ni Vice, ay ni Governor.
So ayan, ang ating uh, programa ay magsisimula sa National Anthem na kukumpasan ng ating si Ate Edna. Nasusundan naman ng opening prayer ng ating Ambassador Jay Morelo. Please remain standing after the Philippine National Anthem.
Panunumpa si Kuya Nathan.
Uh, ating tawagin ang uh, kapitan para sa pagbibigay ng kanyang opening remarks and at the same time, a welcome address.
Ano natin mag-video? Ito si Gob.
Kapitan ng uh,
Kaya nga.
At thank you, ma'am, sa ating napakagandang uh, Vice Mayor ng Daet, Ma'am Connie, uh, sa boss ng uh, kay Sir Val Matubang, uh, Matubang, kaya uh, pagmamanin po yung sa traffic.
Oo. Ayoko.
Ngayon lang po kasi na ano. Thank you po. Uh, I love you with the love of the Lord po. Thank you po sa ating lahat. Salamat po.
Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababayan napapainda. Yeah, yeah. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy P, Brother Paas, Engineer Agor, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mister J.
Ano sila, Kalingap Rab? Ayun ang bell sa likod.
Kuya Val, gawin ang huwag nang intindihin pa. Kontrabida at online bashers. Ang mahalaga'y tumulong sa kapwa, magbigay ng may pag-ibig sa kapos palad. Saya at ligaya sa bawat puso ang madarama. Dance, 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 dance. Dance, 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 dance. Team Kalingap, ang paglinap mo sa mahihirap, ang pagtulong ninyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Dance, dance, dance lang, Kuya Val.
Yung ganda ng panahon at ganda ng programa sa oras na ito. Pwede mo ba rin ng palakpakan? Yun. Palakpakan na may hiyawan para mas masaya. Nako, simula, simula na po ang ating programa ng ating Team Kalingap. At andyan din po si uh, Rab Matubang. Ayan, palakpakan din po natin. At syempre po, gusto ko din pong i-acknowledge ngayong oras na ito kami po ay humihingi din ng pasensya at pangunawa, especially po sa ating mga bisita, lalong higit pa sa ating minamahal, mga kaibigan, espesyal, minamahal na Gobernador Ricardo Padilla, palakpakan po natin. Maraming maraming salamat po, Gov, for this very special uh, uh, opportunity and moment. Alam mo, favorite kita magsalita. Alam mo yan pag nagsasalita ka. Kaya mamaya makakatutok na naman ang lahat pag nagbigay ka ng mensahe. At alam ko din pong uh, matutuwa yung, syempre, ang mga nandito na makasama po kayo para magpakita po ng inyong suporta at pagmamahal. Also, nandito din po ang ating former Vice Mayor Connie Sarion. Palakpakan po natin. Madam. Ayan. Minsan tawag ko na yung kumare, kaya nabigla din po yata. <laughs> Nice to see you. And of course, ang ating mga minamahal na pastor, Pastor Clint San Miguel and Pastor Boy Barogo. Palakpakan po natin. Maraming maraming salamat po. At nandito na din po ang ating minamahal, Kalingap Rab Matubang. Ayan, maraming maraming salamat po. At syempre, ang punong abala, bisibisihan, hindi magkanda ugaga, pinapawisan na, nakakoat pa yan, ano? Si Kuya Val. At syempre, kaya nga sinabi ko, special po itong araw nito, kaya nandito po lahat nagsasama-sama. Pero sa pagkakataong ito, atin po munang napakinggan ang isang special na mensahe po mula sa ating, uh, uh, what do you call this, special na benefit, uh, Ating scouter, ayan. Sa ating Kalingap Scouter, na-overwhelmed na po ako. Ito pong Kalingap Scouter na ito, kumbaga bukod po sa Team Kalingap, ito pong taong ito ang naging tulay para mapakilala sa kana Kuya Val at kila Kuya Rab. At syempre po, dahil po sa kanya, napakalaking bagay na din po para sa kanya, sa ating beneficiary. Syempre parang kuya, ama, kaya ngayon overwhelmed po siya sa nararamdaman niya sa ganito ba namang napakagandang biyaya na matatanggap. Kaya mga kaibigan, hindi ko na po patatagalin pa ang palaging emosyonal, ang mahal-mahal na ni Veancy, Doctor Love. Palakpakan po natin mga kaibigan. Doctor Love! Malakas na si Doctor Love! Oh, kaya nga siya nag-shade ngayon kasi nararamdaman, ganun ako magsalita, namumula ka na agad, wala pa man lang.
Mga reaksyon ng kasama ni Gob. Na-amaze po sila sa ganda ng bahay.
Sa totoo lang, magbalik tayo sa umpisa kung paano ko na, na, na-scout si Veancy.
Sahan. Kaya sa pagkakataong ito, habang hinihintay po natin ang ating Kalingap Angel, ay samantalahin na rin po natin ang pagkakataon para marinig po ang mga mensahe ng mga special na bisita. Tama po ang sinabi ko, special na bisita, dahil bukod sa nandito po ako ngayon para makiisa, ay meron tayo mga, mga special na bisita na nais pong magbigay ng suporta at mensahe sa kung ano man po ang nangyayari ngayong magagandang balita. Siyempre po itong kapwa Cam Norte, Kalingap Angel Veancy, kasama ni Edu. Palakpakan po.
Diyos na mahabagin, pati mga kalingap supporters, O F W subscribers, huwag mo nang intindihin pa, kontrabida at online bashers.
Wala bang palakpakan para sa ating minamahal na Veancy and Edu? Ito kayo. Palakpakan naman po natin itong dalawa. Ayan. Mamaya, tatawagin ko kayo. Pero sa pagkakataong ito, nasimulan na natin ang programa. Upo na muna kayo. Kasi gaya ng sinabi ko, meron. Bahay mo ba ito, Veancy? Bahay niyong dalawa. <laughs> Okay. Eto na. Uh, ito na po, tatawagin ko para magbigay po ng isang special na mensahe. Isang tubong Cam Norteño, taga-Daet, isang proud na Bicolano, at nakikiisa sa ating mga kapwa, mga kasamahang vlogger and content creator.
And this is also my first time that I'm gonna curate and create a content kasama si Rab. So pareha kasi kami ng handler ni Rab ngayon, si O G D S, eh, O G D S, mali pala yun, si Alvin Magana. And isa sa mga pinaka ni-request ko talaga kay Alvin is I wanted to learn at kumusta yung komunidad na meron si Rab because nasa ibang mundo ako ng content creation. Nasa radyo ako ngayon sa Manila.
And totally different siya. Nakikita lang kasi siya ng ibang tao as helping. And I wanted to um, explore more. I wanted to experience ano yung meron kay Rab. Bakit siya pina-follow? And right from the beginning, I was just sitting there. Nakita ko kung gaano ka hands-on sa craft niya si Rab. And kung gaano ka-passionate yung, yung dad mo, si Mister Val Matubang. I'm so amazed na nagsimula lang ito sa feeding program and right now, it's already big. Now I understand why you guys are so inspiring because parang pinatunayan ninyo na great things really starts from small beginnings. And I can't wait, Rab, na i-tour nyo ko dito sa bago ninyong bahay. Kasi sabi ko, Rab, baka pwedeng mag-house tour ako sa inyo. Sabi ni Alvin, no. Kakaibang ah, house tour experience yung may ipapa-experience sa'yo ni Rab. But again, maraming maraming salamat sa ah, Kalingap Rab at sa Team Kalingap natin. Maraming maraming salamat sa mainit na pagpugos sa akin dito. And I can't wait na mas makita ko pa kayo ng madalas. And let's go! Congratulations, Rab, and to the whole community. Maraming salamat po. God bless everyone. All right. Thank you.
At dito po sa lugar na to. Ako po ay nagpapasalamat din sa ah, Kalinga team, lalong-lalo na po sa ating pong kumare, kay Kumare Edna and kay Kumpare Val Matubang. Siyempre po, congratulations po sa inyo sa napakagandang achievement po ninyo. Ito po ay isa po kinagagalak ng ating pong mga ah, mahihirap na walang sawang pagtulong po ninyo. Sana po tuloy-tuloy pa po at marami pa pong matulong.